Lalo na ang walang nakaalala.
Virgen, Virgen, Virgen Divina, Virgen, Virgen, Virgen Divino, Sagrario, Sagrario. Vuestras glorias cantaremos. Vuestras glorias cantaremos. Y en ellas contemplaremos, y en ellas contemplaremos los misterios del Rosario, del Rosario. Y en ellas contemplaremos, y en ellas contemplaremos los misterios del Rosario, del Rosario, del Rosario.
Ang ikaapat na misteryo sa tuwa, ang paghahain kay Jesus sa templo.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Papuri Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na'y walang nakalaala.
Ang ikalimang misteryo sa tuwa, ang pagkakita kay Jesus sa loob ng templo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na ang walang nakaalala. Aba po, Santa Mariang Reyna, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagtangis. Dini sa lupang bayan kahapis-hapis, ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mo maawain. At saka kumatapos, yaring pagpanaw sa amin, ay ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, matamis na Birhen. Panalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos.
Na kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Hesukristo ang aming Panginoon.
Manalangin tayo. O Diyos, ang kaisa-isa mo anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli, ay ipinagtamo sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo, sinasamo namin sa pagninilay nito mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birhen Maria, matularan namin ang kanyang nilalaman at makamtan namin ang kanyang ipinangangako, alang-alang kay Kristong aming Panginoon.
Amen.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audimus, Christe exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancti Deus, miserere Nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, Sancta Dei Genetrix, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, Mater Divinae Gratiae, Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, Mater Inviolata, ora pro nobis. Mater Intemerata, Mater Immaculata, Mater Amabilis, ora pro nobis. Mater Admirabilis, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, ora pro nobis. Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda, ora pro nobis. Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, ora pro nobis. Speculum Justitiae, Sedes Sapientiae, Causa nostrae laetitiae, ora pro nobis. Vas spirituale, vas honorabile, ora pro nobis. Mas insigne devotiones, ora pro nobis. Puris Davidica, ora pro nobis. Domus aurea, Fidelis arca, ianua caeli, ora pro nobis. Stella matutina, salus infirmorum, refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, auxilium Christianorum, Regina Angelorum, ora pro nobis. Regina Patriarcharum, Regina Prophetarum, Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, Regina Confessorum, ora pro nobis. Regina Virginum, ora pro nobis. Regina Sanctorum Omnium, ora pro nobis. Regina Sacratissimi Rosari, Rosari, ora pro nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, peccata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine, exaudi nos, Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis, miserere nobis.